Hello mga Ragnarok fans! In today's video, gagawa tayo ng guide for our F two P High Priest. Ano yung mga ika-craft ko for level eighty items kasi, di ba, mga three levels na lang, malapit na tayong mag-level eighty. And magre-reset na rin yung server level, so most likely in the next, uh, one week siguro, madami ng level eighty. Ngayon, balik ulit tayo sa katanungan, no? Magka-craft ka ba ng level eighty items or skip mo na lang? Kasi, di ba, magka-craft ka rin naman ulit sa level ninety eh. Yan yung sinasabi ng mga bugok, guys. Kaya nila sinasabi yon kasi wala nang Zenny mga yon. Saan nila ginamit yung Zenny nila? Pinangtalpak nila ng pinangtalpak ng refine. Di ba? Sila yung mga nagsasabi ng ganun. Mga bugok kasi yung mga yun eh. Sabi ko lang, huwag niyong pilitin yung mag-refine ng mag-refine eh, as in F two P. Siyempre, mas spender, pabayaan mo lang sila magka-craft at magka-craft yung mga yan ng kanilang equipments lagi. Kasi nga, madami yan Zenny. So, kunyari, ako right now, nasa one hundred seventy-six K yung aking power. Na most likely, kapag nag-level eighty equipments lahat to and modified lahat, baka one hundred eighty-five K combat power na yan, di ba? Eh di parang mas maganda yun, di ba? Especially kapag nakikisali-sali ka sa mga party, hindi ka nagpapabuhat, di ba? Mas maganda yun. <laughs> Kaya ako guys, pag sumasali ako sa parties, pag may nakita ko, kunyari, H H H, mga strip challenge, pas nakita ko, one hundred fifty-five K power, ah? Ang klaseng bugok to. Di ba? Ba't ko sasali sa mga ganitong party? Yun yung napapala <laughs> ng mga ano, ah, walang Zenny kasi nga, pinipilit nila yung refine ng refine. Right now, meron akong five hundred eighty-six thousand sa Zenny and twenty million of Eden coin. So, sapat na sapat na yan. Just in case. Na pang full set. Diba? So, basically, at level eighty, eh, mag-start na ako ng aking full support na tanky na build. Na, na swak na swak yan, guys. Both for P V P and P V E na rin yan. Ano ba yung sinasabi ko last time, guys? Ang pinaka-best na support skill mo is Resu. Di ba? And para mapag-reso ka lagi, kailangan mo ng mataas na survivability. Di ba? Kasi kahit mataas yung heal mo, kung malambot naman yung heal mo, hindi wala din, di ba? And ang advantage pa, syempre, pag makunat-kunat ka, eh, yan is during P V P, di ba? Especially kapag group wars, pwede kang pumunta ng konti sa harap tulad ng lagi kong ginagawa. And ayan, oh, di ba? Basbasan mo sila ng Lex Aeterna at saka Lex Divina lagi. Yan din yung advantage yan. Kasi ako guys, di sa pagmamayabang, pero di ako ganun kadaling patayin right now. Kailangan madaming kumuyog sa akin bago nila mapatay yung character na to.
Di tulad ng ibang ano, di ba? Ibang class or ibang build na namamatay kasi nadadamay sa mga A O E. Di ba? Mga picture, mga A O E ng pet, mga A O E ng wizard, doon parang namamatay na sila eh. Ako, wala. Kapiranggot na lang yung bawas na mga A O E, kailangan yung focus fire talaga bago nila ito mapatay. Eh, yun yung kagandahan kapag tanky yung support na gamit mo. And etong video ko today is update lang siya or continuation ng aking previous, uh, video. Ito, High Priest Early Meta P V P Build. So, try mo yan and see it for yourself. And thank me later. Di ba? Huwag mong gayahin yung mga bugok na pare. Kung ano nung ginagawa. Nagmamagnus-magnus, parang tanga, wala naman napapatay. Kung may napapatay man sila, eh, yung mga player na may lower progression kaysa nila. Kunyari, one hundred seventy-five K yung pare. Mga napapatay nun, yung mga one hundred fifty K lang, mga ganun lang ba? Or yung mga napapatay ng mga yun, yung mga nalalasit lang na pachamba-chamba. Guys, ang Magnus, hindi yan ginawa for P V P. Kahit pa in-enhance siya, di ba? On the latest patch, uh, in-improve yung Magnus. Kahit improve yan, hindi yan naka-design pampatayan. Mga bugok lang na pare ang nagmamagnus-Magnus. With that being said, ito na nga yung bubuit ko at level eighty. So, sa weapon, syempre, sinasabi ko last time, ano, syempre yung Survivor's Rod, ito, di ba? Especially itong energy coat na to. Kasi pag nag-autocast sa'yo yan, additional damage reduction yan. Pero, mababawasan na mababawasan yung S P mo. Pero okay lang yan kasi ang pare, di ba, mataas yung S P natin. And with the new set na inintroduce at level eighty, mas lalo pang tataas yung ating S P. So, sabi dito, five percent chance to autocast. Yung five percent chance na yan, madali na lang mag-activate yan. Especially kapag group wars. Mag-activate at mag-activate lagi yan. And bukod pa dyan, maganda sa higher survivor's rod is that additional H P, di ba? For every refine, plus six, plus ten, and plus fifteen. Ayun, no? five percent H P. Tsaka P damage mitigation, five percent. Ah, pangmakunatan talaga yan, guys. So, sa shield naman, ito pa rin yung immune shield. Dahil sa healing effect plus twelve percent, tsaka healing receive plus twelve percent. So, basically, magpapakunat ka para lumiit yung damage intake mo. And then, palalakasin mo yung heal mo para mas kaya mong isustain yung mga damage na ma-absorb mo, di ba? Yan yung logic dyan. Unlike, kunyari, kapag nag-pure heal ka, mataas ka heal mo, malambot ka naman, di ba? So, di mo rin masusustain yung mga damage intake mo. Hindi, ganun din.
And then sa armor, babaguhin ko na guys. Ito na, yung Gobites armor set. Di ba? Kasi ito, ayan o, max H P ten percent. Tapos may vitality plus three pa. <laughs> Di ba? Max H P one thousand compared sa Eden. Ito yung Eden. So, meron siyang mas mataas na base H P. Pero ito kasi, meron tong ten percent eh. Di ba? So, goods na goods yan. Mag-scale yan. Di ba? For as long as nagpro-progress ka sa laro. Kasi, percentage multiplier yan eh. So, sa Mantio naman is ito, yung Gobites Spaulders. Di ba? Rage P damage mitigation plus ten percent. Kasi kapag group wars, di ba, yung mga guild league or kunyari, karoon ng War of Imperium, ang makakaabot lang naman sa'yo yung mga, ano eh, mga archer. Kasi yung mga melee, kapag <laughs> lumapit sila, madami sa mga mamamatay na eh. So, technically, mga rage yung aabot sa'yo dyan. Kaya, goods na goods dito. And then, sa shoes naman is, syempre, ito yung Gobites Greaves. For another max H P plus five percent. And max S P plus five percent din, di ba? And movement speed plus five percent. So, goods na goods talaga yan, guys. Di ba? Gusto ko dito yung movement speed talaga, di ba? Para mas may chance ka na makatakbo-takbo, di ba? And eto na nga, no, max S P plus five percent. So, parang combo talaga yan nung ano, uh, Survivor's Run. Kasi nga, kailangan mo ng S P dito sa energy coat na yan. And ang pinakamaganda yan is yung kanyang set effect, which is, ayan o, reduce damage from water, wind, earth, fire elements by ten percent. Di ba? So, may jack card na nga ako. Meron pa akong ganito. So, technically, di ba, kapiranggot na lang yung bawas no mga nagbi-picture-picture. Not only that, yung iba pang class na gagamit ng ibang elemental na skill, di ba, marireduce ko rin yung bawas nila. And eto ulit, oh, max S P plus fifteen percent. Again, combo ulit yan ng higher survivor's run. Di ba? Ngayon, kapag kinompare ko to sa set effect ng Eden Group, di ba? So, mawawala na sa akin yung neutral damage taken by ten percent. Pero, ang kapalit niyan kasi is yung energy coat, di ba? Which is, yun din, pang-reduce din yun eh, ng damage. Eh yun, hindi lang yun neutral, I believe. So, lahat ng damage intake mo, i-reduce doon. So, yung kagandahan ng energy coat. And then, sa level eighty-five na accessory, syempre, ito lang naman yung pwede sa atin, di ba? Which is healing effect plus five percent.
So, kapag na-refine plus ten mo pa siya, ten percent, di ba? Per accessory. Grabe. So, baka dalawang ganyan. Uh, twenty percent kagad yun na healing effect. So, ako guys, kapag nakuha ko to or nakabuo ko ng dalawang angelic ring, pwede ako mag-experiment, di ba? So, eto, pwede ko tong i-give up and then eto yung bubuuin ko, di ba? So, for additional reduction again on water or elementals. And dito, meron ng kasamang shadow tsaka undead. So, technically, pang boss fight na yan. And that's it, di ba? So, yun yung mga bubuuin ko na level eighty items para sa makunat-kunat na F two P High Priest. So, bakit nagpapakunat? Kasi, di ba, magpakunat ka na lang and kapag dumapa yung mga kaparty mo, let's say on dungeons, blah blah blah, ireso mo na lang. Kung hindi talaga sila kayang isalba ng sanctuary, ganyan. Di ba? Eh, nawa one hit sila, two hit. Di ba? Mas maganda ireso mo na lang and magpakunat ka na lang. And then, kapag P V P naman, gusto ko nagpapakunat para makapunta ko sa medyo frontline. And kapag nasa frontline na ako, ang ginagawa ko na lang guys, <laughs> puro Lex Divina tsaka Lex Aeterna. Kaya during P V P, kunyari Guild League, nagtatap ako eh. Top ten, top fifteen, kahit wala akong kills kasi madami akong assist gawa ng puro Lex Divina at Lex Aeterna. And mas may impact pa yon. Imagine, may mga nasa silence ka na class. Eh, ang gagawin ng mga ano na yon, mga bugok na yon kung na-silence sila. And yung Lex Aeterna pa, di ba? So, mas nakakatulong ka gamit yung dalawang to kesa Magnus ng Magnus. Wala na akong bawas, pinipilit pa ng mga bugok na pare. Di ba? Bahala kayo sa buhay nyo. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.